Guys, papunta tayo ng palengke. Dito ako naglalakad. Ang charm. Sa taas-taasan. <laughs>
Dito sa taas guys, yung daan dito sa taas papunta ng palengke, may mga nagbinta ng mga ano, yung mga native na binta nila guys. Ang ganda no, dagat na yan dyan, kalsada yung sa baba, o di ba? May mga native silang binta, yung homemade, yung nag, sila ang naggawa. Ayan. So dito na tayo sa loob ng palengke.
Tayo naglalakad dito guys.
Ayan. Mm, meron pang hindi nakabuka. Palabas tayo papunta doon sa isdaan.
Tomorrow.
Good morning. Tayo kakain ng umaga. Maaga ko naluto. Tapos yung ulam natin is galunggong. Mm-mm. Unlimited galunggong. <laughs> Paborito ko to guys. Meron din tayong prito dito, isda. So may kape tayo, di mawawala ang kape. Tara, magkamay lang tayo.
Nagpahugas ako ng kamay guys ha. Mm-mm, kaya nagkamay ako.
Sobrang mura ngayon ang isda doon sa palengke. Mm.
So, kain muna tayo ng agahan guys para pabalik na naman ako sa trabaho. Wala doon ang ano, pagkain isda doon. So, kaya unlimited ating kainin dito. <laughs>
Galunggong, may paborito. <laughs> May sili. Mm.
Sarap kumain magkamay. Mm-mm. <laughs>
Mahilig kasi ako sa isda guys. Hindi ako mahilig sa mga beef or what else guys. Kasi gusto ko isda lang guys. Lalo na kung makalabas ako. Pumunta talaga ako sa palengke para magbili ng isda.
Ito ang talagang mas masarap dito ipares sa kanin. Mm-mm.
Masarap kumain guys kung tayo ang magluluto. Diba? Lalo na kung may kape. Mm-mm. Maaga ako kumain guys kasi back to work na tayo. Back to the reality na naman tayo, kayod kapatid. <laughs> Kaya kain muna. Magpabusog muna bago magbalik. <laughs> Ganito ang buhay ko guys bilang O F W. Kasi vegetarian yung mga pagkain namin doon. Kaya maglubos-lubos ako kumain dito ng isda. Simpleng buhay lang ako guys kasi mahirap lang kami.
Paborito ko talaga ang galunggong isda. Mm-mm.
Kaya ang nasanayan namin isda talaga.
Lalo na sa tuyo.
Kaya ayan.
Mm.
Sanay ako sa isda na kumain. Minsan kumain din ako ng chicken pero minsan lang. Kamay pa more. <laughs> Sarap ng kain mo. Lalo ka nang tumaba, day.
Hindi man tumahanghang ang sili eh.
<laughs>
Nilagay ko sa paksiw.
Okay lang yan, tumaba. Lawas puhunan. Thank you for watching guys. Hanggang dito na ang aking video.